Ang ating ulam na isasama sa pakbet. Napakasariwa niya guys. Kung kayo po ay may paokasyon at gusto nyo makatipid, dun po sa may sabang. Pag buto-buto, two fifty lang po ang kilo. At pag ganyan pong puro laman, two seventy, malaki pong tipid kaysa sa loob ng palengke. Sa loob yata ng palengke, nasa three hundred plus ang kilo. Ito, two seventy lang guys. Hugasan na natin ng may asin itong mga gulay natin para sa pinakbet. Yan, Tagalog yan. Yan, meron din tayong talbos ng kalbasa. Then, meron tayong talong at green na sitaw. At hinugasan natin guys sa asin para kahit kasi yan ay gulay, meron na rin harmful effect sa ating katawan kasi nga may mga insect, uh, mga pang-insecticide, at least man lang ay males, ma-, mabawasan, maalis yung kanyang chemical sa gulay. Yan guys. Tayo magluluto ng pinakbet. Pinak ka lang pero di ka bet. Charot. Na tayo ng kaunting mantika para iprito ng kaunti yung ating ulam. Yan guys, pag ginisa, ayan ginagamit nating mantika. Pero pag pinirito, itong ganito, gagamitin natin, yung one point five. Guys, ang ating ulam, hahalu-haluin muna natin. Tapos pag medyo brown na, lalagyan natin ang sibuyas at bawang at ang ating hilaw na alamang. Yan, golden brown na siya. Lalagay na natin ang ating bawang. Yan. Set aside muna natin ang ating mga ulam. Atin muna igisa ang ating bawang. Then, isunod na natin ang sibuyas. Yan, halu-haluin lang. Yan. At ihalo na natin. Lagay na natin ang ating alamang. Ating hinugasan muna ng konti, baka naman sobrang alat. So guys, sunod na natin ang ating Ang ating sitaw. At ang ating kalbasa. Dagdagan natin guys ng konting tubig para hindi gumigas. Yan, lagyan natin konting tubig. Then, tatakpan muna natin para maluto ang ating sitaw. Yung tataklo guys, lagyan natin guys ng kaunting, lagyan natin ng paminta guys. Yan. Ayan, halo-haloy natin. Maya-maya pag lumambot ay, lalagyan na natin ang mga talong. Then, takluban ulit natin guys. Buksan guys kung malambot na ang kalbasa at sitaw. Yan guys, napaka-crunchy na ang ulam. At toasted talaga. Natin, try nga natin guys. Makaw. Ay, matigas-tigas pa. Lagay na natin ang ating talong. Yan. Para sumipsip na siya ng alamang. Yan guys. Hindi ko alam sa iba, sa Ilocano, hindi ko alam. Ang tawag yata dito yung dinengdeng. Basta dito yung pinakbet. Pinak ka lang, pero di ka bet. May pabente, charot. Takluban ulit natin guys. Pero lalagyan natin ng, ng Knorr guys. Ayan. Pero tatakluban ulit natin.
And volleyball has taught me one thing,
Ano lang. Huwag natin ilalahat. Mga,
preparation is everything.
mga kagarni lang guys. Titira tayong kaunti para hindi naman sobrang
Because you never know what life yesterday. But when you prepare for victory, you know you can achieve it.
yan, lagyan muna natin. Tunawin muna natin. Nasa na. Yung haluin.
Be confident when you prepare for the best.
Para Takluban natin guys. Pwedeng lagyan ulit ng konting tubig. Guys, natin ng konting tubig. At medyo iga na. Masarap din may konting sabaw. Masarap din guys may konting sabaw. Ayos yung background music. Sound trip. Yan guys. Takluban ulit natin. Then, lalagyan na natin ang okra mami at talbos ng kalbasa. Pero pwede na guys, ilagay nga palang talbos ng kalbasa. Pero ilalagay na natin. Para okra na lang mamaya. Mm. Mm. Okra na lang ating kulang. Yan. Almost done. Oh. Nakakapa-English pa lang ganun pang ulam. Yan. Mga simpleng pang ulam lang guys. Okay na tayo dyan. Yan. Takluban ulit natin guys. Buksan ulit natin kung luto na. Wow! Wari ko naman ito luto na. At mahirap din sa talong ang, ang overcook, hindi na rin masarap. Oh, kita nyo guys, meron tayong pang ulam. Oh, sige ko. Lalagyan na natin ang okra. Ano kaya lasa niya? Hindi man. Hindi naman ako natikim pag nagluluto eh. Basta lagay ng lagay. Bahala na sila. Yan, ang ating okra, inilagay na sa ating pinakbet. Lasa na rin. Yan. Patak ng isang... O hindi na, ako guys ay hindi natikim pag nagluluto. Dahil mauumay ka agad. Hintayin lang nating maluto guys ang ating okra. And then, charan guys! Meron na tayong pinakbet. Yan guys! Meron na tayong pinakbet. Thank you guys for watching. Bye and God bless.